Hindi kasali sa magaganap na nationwide transport strike ngayong Lunes, October sixteen, ang mga transport group dito sa lalawigan ng Pangasinan. Tuloy ang pamamasada ng mapampasaherong sasakyan, lalo ng mga jeepney sa iba't ibang bayan at lungsod sa buong lalawigan. Matatanda na tigil pasada ng ilang transport group sa buong Pilipinas, sa partikular ng Manibela, kaugnay sa pagpapahiwatig ng kanilang hindi pagsang-ayon sa nalalapit na jeepney phase out. Ang mga jeepney driver sa Dagupan City daing pa din ngayon ang modernization program, partikular sa kabuuang halagang piso na kinakailangan pa para makakuha ng modernization na P U V. Panawagan naman ito na sana man magkaroon pa ng ekstensyon ng pamamasada ang mga tradisyonal na jeepneys. Samantala, nilinaw naman na ng mga L G Us ng Dagupan, Lingayen at Binmaley na wala silang inanunsyong class suspension na nagtrending kahapon dahil sa transport strike dahil hindi naman kasama ang lalawigan ng Pangasinan sa magaganap na malawakang tigil pasada. Kasama na dito sa I F M Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak R M N.
Maraming